Minsan ganyan po, pag mahina po tayo sa prayer, pag mahina po tayo sa pagtawag sa Panginoon, yan po, dyan po tayo nakakagawa ng mali. Guys, nandito ako sa aking tambayan ngayon, dito sa aking small salita na tinatawag dito sa Espanya. At ako po ay, yeah, luma ang aming <laughs> bahay. Ay, nakikita niyo. Pero anyway, at least private namin itong tambayan na hindi kami makakaistorbo sa aming mga amo kasi nasa isolate place ito, nasa attic kami. So magbibigay lang po tayo ng reaction, guys, tungkol doon sa napapabalita ngayon na halos sunod-sunod. Since ang aking channel ay tungkol sa OFW Talk Show at bilang host, magbibigay ako ng sarili kong opinion tungkol dito sa mga sunod-sunod na napapabalita na mga kalakaran sa loob ng eroplano habang ito ay nasa himpapawid. Mukhang nauuso na naman ito, parang nagiging gawain na ng ating mga kapwa, ng ating mga kababayan na ang pangyayaring pagnanakaw, or hindi rin naman natin alam kung talagang pagnanakaw ba ito talaga o ang nakakatakot dito ay ang tinatawag na naman natin na tanim, 'di ba? Tanim pera o tanim gadget sa ating kapwa pasahero. Kasi alam niyo naman <laughs> tayong ang mga mentalidad talaga ng mga Pilipino ay para lang talaga maharas yung ating kapwa na nagbabiyahe. At do totoo man o hindi itong nangyayari, tanim man ito, tanim pera o tanim gadget, o ano pa man, o totoong nakaw, nakakasira pa rin ito sa ating mga lahi dahil nakakahiya na doon tayo nakukulong sa ibang bansa, lalo na doon sa stopover na kung saan papunta o patungo ang eroplano na ating mga sinasakyan. Guys, mag-ingat po tayo. Lagi po natin uunahin ang pagdarasal na sa ating pagbiyahe ay maging matiwasay at maging maayos na tayo makarating sa ating patutunguhan. Kasi guys, ang temptasyon talaga, yung evil dictation para gawin mo ang isang bagay na hindi mo dapat gawin ay malakas. Kaya dapat yan ang ating ma-overcome. Kasi alam ko tayo mga Filipino, we are faithful, we are prayerful. So, yan po ang number one natin gagawin kapag tayo po ay nagbabiyahe. Lagi po natin ipagdarasal o bago pa man tayo umalis sa ating mga pamamahay patungong airport, lagi tayong pangunahan natin ang ating mga sarili sa prayer na gabayan tayo sa ating pagbiyahe ng matiwasay hanggang sa makarating tayo sa ating destinasyon. Kasi guys, sa mga nangyayari ngayon dahil sa hirap ng buhay, dahil sa pangyayaring ang tao ay sinusubok lagi ng kadiliman. So dapat tayong mga OFW, Maging matatag tayo, maging matibay tayo at higit sa lahat, paigtingin natin yung ating mga faith, yung ating mga dasal dahil importante yan. Na subukin man tayo ng kadiliman ay kung mataas ang pananalig mo sa Diyos, alam ko na hindi ka matatalo nito. Bago pa man natin damputin ang ating mga bagahe, ay lagi tayong magdarasal dahil napaka-effective ng prayer para mapalayo tayo sa anumang mga binabalak ng ang ating mga kaaway. Maraming temptasyon sa eroplano sa totoo lang kasi sa tatluhang upuan bilang experience, 'di ba? Sa tatluhang upuan kung doon ka mapabilang sa mga three-seaters na lane, ay talagang makikita mo ang mga gamit ng ating mga kapwa pasahero, makapwa mo yung man yang kababayan o ibang lahi, ay nakalatag lang talaga sa kanya-kanyang table, 'di ba? Kasi meron tayong table on board na nakakabit dun sa harapan natin sa eroplano. So dapat tayong mga ano, para hindi tayo matempt na kumuha o gumawa ng mga hindi nararapat, ay lagi nating i-secure ang ating mga gamit kasi ang sa hirap ng buhay, ang ating mga kababayan, kaya nga tayo nangingibang bansa dahil para maisalba natin ang kahirapan ng ating mga pamilya. At sa kabila nitong kahirapan na to, na ito ang magtutulak sa atin para gumawa ng mga mali sa buhay, ito yung pagnanakaw on board o ito yung matitempt ka na kumuha ka ng mga gadget ng kapwa mo pasahero para maibenta mo o maisanla mo sa patutunguhan mo, which is very wrong. Kaya walang imposible sa ating Panginoon. Lagi nating baunin ang dasal dahil yan ang number one na weapon na magiging katuwang natin sa ating mga paglalakbay. Guys, tanim pera man ito o tanim gadget man ito na nangyayari ngayon dahil kabago-bago, as in bago, bago sa pandinig ng mga tao, bago sa pandinig ng ating mga OFW, itong onboard snatching ba ang pwedeng mai-term dyan? So, 'di ba, nakakahiya na ang kapwa natin ay nagnanakaw sa kapwa at ang i-deport mo o ang i-report mo sa captain, sa mga crew, ay kapwa natin. Paano na lang kung ang matsambahan mong makuhaan ay paano na lang kung doon tayo nagnakaw o doon kayo nagnakaw sa hindi natin kalahi? Mas malala. Buti na lang itong unang naipabalita na nagnakaw ng pera na o dahil walang pamasahe sa papuntang probinsya, nung nalamang maggigilit itong ng biktima sa kulungan, 'di ba? Napatawad siya ng pasahero na kanyang nanakawan, kaya siya ay napauwi, 'di ba? Napauwi. At pero ito ngayon, nakabago-bago pa lang, kabago-bago guys na balita na nagnakaw na naman ng almost 50 plus thousand, 55, 54,000 na Pilipina na nakakulong na ngayon at nabawasan ng 4 months ang kanyang sentensya dahil sa umamin siya na kinuha niya ang pera. Paano na lang yan, guys, kung katulad niyan, itong kababayan na hindi nagpatawad at hindi niya iuurong ang kaso at tuloy-tuloy makukulong tong kababayan natin? Di ba magsasuffer siya imbis na nag-abroad siya para maiahon sa hirapan ang pamilya, lalong nadagdagan, lalong naging problema ang kinasadlakan niya. Minsan ganyan po, pag mahina po tayo sa prayer, pag mahina po tayo sa pagtawag sa Panginoon, yan po, dyan po tayo nakakagawa ng mali. Diyan, guys, importante po ang prayer sa ating mga OFW, hindi lang sa OFW, sa bawat isa. Kasi ito lang ang ating sandata para malampasan natin at malabanan natin ang kaaway. Be a prayerful person. Be a warrior of your own self. A prayer is very important. Dapat yan ang una nating uunahin sa lahat ng bagay. So guys, nakakalungkot kasi bilang isang host sa isang show sa channel ko, na maliit kong channel, ay ito, nagbigay ako ng aking sariling opinion kasi para naman sa susunod pang henerasyon na ating mga kababayan na gusto ring makarating sa iba't ibang sulok ng mundo para magtrabaho at maiba naman ang buhay, ma-level up naman ang buhay. Pipiliin po natin na maging madasalin muna tayo, maging strong tayo sa ating pananampalataya para anumang kaaway ang dumating sa ating mga buhay ay kaya natin silang malampasan. Kasi itong gawa ng kadiliman, guys, ay lalo kang didikdikin kapag ikaw ay nasasadlak sa kahirapan, kapag tayo ay namomroblema, lalo tayong hindi tatantanan ng kalaban. Kaya dapat talaga mag-pray, mag-pray tayo ng mag-pray. Panatilihin nating malakas tayo sa ating Panginoon dahil hindi tayo niya iaabandona. Sasagutin niya ang ating mga panalangin. Kaya guys, importanteng importante ito sa lahat ng bagay. Kaya gawin natin ito na panimula sa anumang bagay na ating gagawin sa buhay. And guys, isa pa sa nabalitaan ko itong, di ko alam kung latest ba to, bago ba to, itong nakakalungkot na nangyari sa Sevilla, sa Seville, Spain, di ba? Sa Sevilla, dito sa Spain, isang napakagandang probinsya o pueblo o bakasyonan dito sa Espanya ang Sevilla. Kasi I was been there 2015. Ang ganda ng Sevilla at doon mo makikita ang iba't ibang mga Filipino na nanggaling sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Kasi ang Sevilla is like a tropical city na talagang dinadayo ng mga turista. So, isa rin ako sa nakapunta doon way back 2015, yeah. So guys, nakakalungkot, no? Kasi meron akong napanood, ewan ko kung bago lang to o Matagal na, pero isang kababayan na TikToker, sikat sa social media, sinusundan, hinahangaan, maganda, pinaslang ng sarili nating kababayan dahil sa selos. At bilang nandito sa Espanya, nakakahiyang isipin na pag-uusapan sila ng aming mga amo dahil sa ginawa niyang pagpaslang sa kanyang nobya. So, ayan po, isa rin yan. Nakakagawa po tayo ng krimen. Nakakagawa tayo ng krimen dahil nga sa kulang tayo ng pagtawag sa Diyos. Nakakalimutan natin na may Diyos na dapat nating katakutan pagdating ng panahon ng paghuhusga. Yan po ang, hindi po ako dito nagki-claim na hindi ako nagkakasala, pero kahit papano, guys, nandito ako bilang kapatid nyo, kapwa nyo, na nagpapaalala na kailangan mo ang Diyos sa buhay mo. Yun lamang po, at sana ay meron po tayong nakuhang tip, kaalaman para po sa mga kababayan natin na mag-a-abroad na mag-ingat. Hindi lang mag-a-abroad, kundi yung mga balikbayan na nagbabiyahe, na mag-ingat parati. Salamat sa panonood at ito ang inyong host. My name is Waray-Waray OFW Talk Show host here in my channel, and I hope to see you again for my next video. Bye for now. Ingat po ang lahat.